Choo, doggy. So ayan po mga guys no, uh, mayroon po ditong aso nga nakawala, ayan po, na nakawala. Ayun po, nadalala po yung kanyang kadina. Kanino kaya itong aso no? Doggy. So atin po siyang kukunin po mga guys no. Kasi po ay nakawala po siya po mga guys. Kanino ang aso to? Ayan, Ayan, nakawala. ko eh. So ayan po, uh, ngayon lang po ito no. Uh, akin lang po siyang uh, kinuha. Baka po siya ay masagasaan. Chu. to, Kanino kaya itong aso no? Ito, ito. Baka po siya ay magasagasaan. Ang tabat taba pa naman ng aso. Siguro, kanino kaya itong aso po, no? Ah, nandito lang po siya sa may barangay 30. Binangunan street, no? Itong aso. Ang tabak-tabak pa naman. Ano kayang lahi nitong aso na to Medyo mapandak siya na mahaba, na mataba. Ah, siya po ay babae. Babae po siya na aso, no? Hmm. Hmm, hindi ko po siya binitawan dahil baka po makawala. Saan ang bahay mo? Dali, saan ang bahay? Hmm. Torok mo bahay mo, dali, turok. Hmm. Turok mo, torok. Siguro po ay nakawala po ito, no? kasayno to taba taba pa naman lusog lusog nakawala to malamang ayan po daladala -dala po niya yung tali no tu So dito lang po yan sa may binangunan ni Stresno, Barangay 30. Ito pong aso nga nakawala. Akin lang po siya munang kinuha at itinali po sa tabi. Baka niya po masagasaan po siya. No? So dito, dali dito. Uh, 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 uh. ang lakas niya o. Oh. Uh. Ang lakas niya humila. Uh. Tara, tara dito eh. Tara dito ka. Dito po sa nanggaling po eh kaya malamang dito lang po yung may ari no dito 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 dali dito dito hoy hoy dito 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 dali dito ah, kung kanino man itong aso no nandito lang po siya sa may binangunan street no barangay 30 baka dyan yan hindi dito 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 dali so ayan po yung aso no ah, nakawala po no dyan ang mayari sige lakad lakad <coughs> ayan nga po ah, dito lang daw po yung mayari sige sige lakad saan saan ang mayari Anong umalis? Yung ame-ari, yung umalis, yung aso rin, umalis. O oh, nakawala, san? <laughs> ah, sayo tong aso. aso ayan o nakawala oh. Ah, <laughs> ayun sa kanya sa kanya pala yung aso <laughs> mm, sa kanya pala So ayan po, ah, sa kanya pala yung aso no. kaya ah, gumagawa po ng e -track. Sa kanya pala yung